Paano kung gusto ng anak mo na dugo't laman mo na magkabalikan kayo ng partner mo, pero ah,
Hmm. Eh di tatanungin ko yung tatanungin ko yung partner ko kung gusto gusto niya din makipagbalikan sa akin dahil sa anak niya.
paano kung gusto ng partner mo makipagbalikan sa'yo dahil lang sa anak mo, pero hindi dahil sa'yo? Anong gagawin mo?
Di okay lang. Di okay lang. Maging masaya lang yung anak ko.
Ibig sabihin, yung sinabi mo kanina, binawi mo.
Kung pinipinpoint mo kasi kung dahil sa anak. Siyempre, magu 'di ba magulang? Siyempre, kung ano gusto ng anak, ibibigay mo. Pero hindi lahat kasi ng gusto ng an- ng anak pwede mong ibigay, 'di ba?
Oh, ito. Ibig sabihin, susundin mo yung kagustuhan ng anak mo na magkabalikan kayo.
Kung kaya. Kung kaya ko.
Makinig ka kasi muna, ugay kamay naman yan eh.
<laughs> Naiinis.
Ibig sabihin, susundin mo yung gusto ng anak mo na makipagbalikan ka sa partner mo nang dahil lang sa kanya.
Hmm. Ako kasi, ah, pinipinpoint mo kasi dahil sa anak. Kung dahil sa anak, oo. Pero kung para sa akin, hindi.
Sa tingin mo, kung sinunod mo yung anak mo, sa tingin mo tama yung desisyon mo? Mali o tama?
Mali. Kasi di din mag-work.
Bakit mo gagawin?
Dahil sa anak eh.
Ah, bakit mo gagawin?
<laughs> Pinipinpoint mo kasi yung anak.
Oo. Kaya doon nga papasok yung pag-elaborate mo eh. Gusto mo sana. Pero kasi later on, pwede mo naman i-explain sa anak mo kung bakit mo ginawa yun eh.
Hmm.
Later on, pwede mong ipaliwanag sa anak mo na hindi ko ginawa yun kasi para din naman sa atin to eh. Kasi kung itutuloy ko yun, sinunod ko yung gusto mo, wala, maghihirap lang din tayo. Kasi, ah, di, pwede, pwede mo namang ano yun eh, pwede mo naman i-ex- i-explain sa anak mo later on na sabihin mo na, ginawa ko to kasi mahal kita.
Makikita ganito kami. Ano?
Ginawa ko to kasi importante ka sa akin. Ayaw kitang nakikitang nahihirapan. Kasi 'di ba, habang tumatagal na nagsasama kayo ng partner mo pero hindi na kayo okay, nakikita ng anak niyo.
Ang atake nun, emotionally, mentally. Yung sakit sa anak mo.
Di mo alam, eh, ano na pala yung anak mo parang nagbe-breakdown na sa nakikita nga dahil sa inyong dalawa.
Oo.
Yun nga pinipinpoint ko doon.
Pero hindi mo nga sinabi. Magulo ka eh.
Pinipinpoint ko sa anak, kaya ganun sinagot ko. Wala naman ako experience.
'Di ba?
I'm sorry na.
Kasi ano yun eh. Kumbaga nga, 'di ba? Sabi nila, ang problema pag pinutol mo ng maaga, hindi nalala, hindi nalalala yan. Hindi nahahaba yan. Ngayon, kung alam mong mali yun, tapos tinuloy mo, hahaba yung problema. Magdudulot ng sakit.
Hindi naman itry, pero kung nakikita mo naman na hindi na talaga, tama na. I-explain mo na sa na ganito, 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 ganito.
You are, pwede, pwede mong itry kung merong sinabi yung si, si boy na, sige, itry natin.
Oo.
Baka sakaling mag-work tayo para sa anak natin. Pero kung sinabi ng lalaki na, pero, pero, pero kung sinabi ng lalaki na, sige, magsama tayo dahil na lang sa anak natin, ay wag.
Oo, syempre. Kung tatanong mo lalaki. Hmm.
Wag.
Yeah.
Kasi at first, ikaw, may karapatan kang sumaya eh. Hindi naman dahilan na may anak ka, wala nang magmamahal sa'yo.
Hmm.
Diba?
Hmm.
Hindi naman dahilan na may anak ka, wala nang, wala nang magkakagusto sa'yo.
Di ba? Nai-stress tuloy ako.
O bakit? Akyat-akyat ka dito eh.
Nai-stress ako.
Na nai-stress ka sa mga tanong ko. Ganyan kasi yung board exam eh. Yung tipong nagbasa ka ng marami, ganyan. Pagdating sa board exam,
Iba naman yung lumalabas.
iba naman yung lumabas doon. Puro naman situational. Diba?
Hindi naman pala. Ganun talaga.
Diba?